Siya na.
Nga na, larga na.
Ay guys, ang lulutuin po natin ngayon ay isang baboy. Pork adobo. Ah, uh, patutuyuin muna natin yung ano, yung kalaha. Okay, mukhang tuyo na. Ah, meron pang tubig konti. Okay, pag natuyo na to, lagyan natin ng oil. Minola oil. Okay, bubura na natin ng oil. Oh, ito eh. Huwag kang tumawa dyan to eh. Mukhang kulang ah. Lagyan natin konti. Okay guys, nalagyan na natin ng oil. Papainitin muna natin to. Saka natin ilagay tong baboy na marinated. Ito po guys. Pasensyahan nyo na yung kusina namin kasi medyo madumi. Dahil sa patis. Dito tayo magluluto sa aming tindahan. Nandito kami sa aming tindahan. Oh, tingnan nyo. Oh, oh yan ang aming tindahan. Oh, ang daming laman oh. Oh. Dito kami nagluto kasi ang daming customer. Marami naghuhulog ng ano, ng pisunit. Guys, imimix po natin ng maigi. Uy, lumagpot yung ahos. Sayang. Isang piraso pa naman yun. Ang pagmarinate po natin ng pork ay may uh, may ahos o garlic, tsaka may pepper, tsaka yung patis. Okay guys, mukhang okay na yung oil natin. Tingnan nyo guys, may paputok ako. Paputokin natin to. Yan. Guys, kasi walang walang ibang magluluto eh. Ako lang eh. Kaya magluluto tayo. Oh. For survival to guys. Tingnan nyo guys. Oh. See? Oh, wala na. Ayun, sakita kayo. Pisik-pisik na. Oh, see? Yan, yan lang magluluto. Yan ang pagluluto. Oh, see? Tapos manong tagsa ni siguro tanan.
Oh, tingnan nyo guys, sarap! Napakasarap ng aming ulam ngayon. Ngayon lang naman. Ayan guys, may sabaw. Yan ang sikreto sa mga taong gutom. Okay guys, takpan natin to muna. Kaso wala kaming pantakip. So ang gagamitin namin ay isang itong takip ng rice cooker. As long as matap natakipan, okay na yan. Uh, okay guys, kumukulo na. Titingnan natin kung ano ang resulta. Ah. Uy, may humba. Ano sa tingin nyo ang uh, resulta nito guys? Humba o adobo? Mukhang humba no, pero adobo yan. Sus, ang sarap nito guys. Wala kasing ibang magluluto dito sa amin eh. Kami kami lang ni Utoy. Kaya nag-explore kami ng bagong recipe. Okay guys, tatakipan natin ng uli. Okay guys, kumukulo na. Mukhang malapit na itong maluto ah. Sarap. Sarap nito. Mas maganda sana pag ano, yung malaking takip. Kaso wala kaming takip. Sinira ni Utoy. Guys, mag-wait lang tayo ng five minutes para malam maluto talaga. Okay guys. Okay guys, mukhang okay na to. Kukunin natin yung takip, ang init. Woo! Ah! Okay guys, oh, tingnan nyo.
O, tignan nyo guys, kumukulo ng baboy nga crispy.
Pulang, pulang-pula na. I-flip natin para maluto yung kabila. Oh, okay na to. Pula-pula na. Ito guys, explore the explore ko lang to ah. Disclaimer lang po sa mga nanonood. Kung gusto nyong uh, gayahin, okay lang naman.
Guys, bango. Okay. Matigas, medyo, medyo matigas pa. Okay, takpan natin ulit. Takpan. Takpan natin ulit. Ito guys, for survival lang po ito guys. Para lang po may makain kami. Kasi wala kaming ibang ano dito, luluto. Kaya sa Bisaya pa, kamot lang yun. Hey guys, ito po yung ano, yung tindahan namin, yung shop. Dito ako magpiprint ng ano, mga document. Sari-sari. Hey guys, dito ako magpiprint ng ano, yung mga document, yung Xerox. Yung Xerox dito, tinatakpan ko kasi maabog. Oh. Ito, sorry, sorry po guys, ah, madumi. Ang daming kalat kasi galing na po ako sa trabaho. Ah, ito po yung pisonet namin. Ito yung paninda. Sa harap ay pisonet. Saka buko juice. Dito rin naman yung mga mani, yung ah, chicharon, toothbrush. Dito naman na side, ito yung mga spare parts, motor parts. Konti lang yan, pero soon, dadami na yan. Dito, ito yung mga oil, B S one, yung mga parts ng ano, yung mga motor. Ito yung side mirror. Next na yan, may sabon pa. Pasensyahan nyo na guys, hindi organized kasi ah, hindi pa kompleto yung mga gamit eh. Dito naman guys, dito, dito ko pinipicturan yung mga tao, yung mga customers ko, yung two, four, two by two, one, one by one picture. Okay guys, dyan po. Hey guys, babalik tayo sa luto natin. Mukhang ano na, okay na, okay, okay na, okay na. Oh, okay. Skit. Guys, yan lang ang technique para makakuha yung takip na walang agay. Tumalsik guys. My God. Okay, nawala yung sabaw. Mukhang pinirito ang labas nito ah.
Ito guys. Okay, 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 baliktarin lang natin.
Koy.
Ah. Okay. Piniritong labas guys.
Wala kaya.
Sarap din naman to guys, kahit pinirito. Kasi marinated. Oh!
Goy!
Okay, guys. Yan lang. Tas, ibaba-, ibabalik natin yung takip. Tapos, luto na. Luto na yan pag kinuha natin yung takip. Okay guys, just wait. We are going to wait uh, two minutes.